Actually, subong, Bombo Bing, wala na, nabaw na ang tubig ay ang sapa abi. Kung mag-ulan daw, bigla-bigla di na mag-abot ang tubig.
Atong nakuhaan nga video bala, Kap, ano ni siya, parte pa ni, portion pa ni sang Ala River o ano nga suba ni, Kap?
Ay, si Ala River ni, Bombo Bing.
Ah, sa Tubi Ala.
Ang hindi na ni Ala, oh, hindi na ni Ala River, ang ari nga sapa ini nga iya gid sang nga sapa sala.
Oo.
Daw kanda lang nga sapa nang kung magtigilinit, way man sing tubig. Pero kung magtinulan, kay ang sapa abi nang kung mag-ulan kusog, ang bulyo ka tubig is perte ka kusog, kag tapos dali ba lang matapos?
Oo. Diin halin ang tubig niya sini, Kap?
Ang ginahalinan sa tubig kay siyempre diri kami sa medyo baba na, naghalin pa sa mga kabukiran, kasi nagakadto sa sapa sa Muloy.
Amo gali. Oo. Kag ang sa video to makita naton subong man, no, sa Facebook Live, di daw lapad-lapad na kaayo siya. Ano ang kalaparon sa sini na ning Tubi Ala?
Ay, hindi ni Tubi Ala ng barangay Bombo Bing. Oo.
Ah, oo, okay.
Hindi ni Ala River, kundi panag tinatawag nila nga mga sapa, bata ng ano, tawag nila, may outlet wala ka tubig magbaha, dira sila nagakadto.
Ah, daw durulhuga, daw catch basin, nahimo siya catch basin da ka tubig. Amo gali ni. Oo. Oo. So, diri man ni, kay may nakita ko nga post actually, isang isa ka taytay. Diri man ni siya nga area man ni?
Oo, Purok Sampaguita na, Bombo Bing, ang taytay, duha nang taytay didto nang footbridge sa liwat ng LGU Surallah, tapos ng isa private.
Oh, I see.
Nang ginapabayad-bayad didto nga tag-singko kada agi.
<laughs>
Kadako man tayo ang bulig na, pero way swerte, naguba ato. <laughs>
Pero ning na-mention mo nga footbridge, amo ba ni siya sadto ning naguba nga daw ginaanod man ka tubig baha, Kap?
Wala, actually, wala pa ni kaagi guba kay bag-o lang ni ginhimo nga provide ni ano na tino nga ginbutang sa Sampaguita ni.
Ah, okay.
Nakita na ang baha, abi kung magbaha, perte ka kusog.
Oo.
Kaluluoy mga estudyante. Katambok.
Oo. Amo gali ni sa panahon na ni Mayor Matinong na.
Oo, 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 Bombo Bing.
Oy, si atong nakita ta gali, atong gina-mention mo, ano tong private nga nahimo siya nga footbridge siya, atong made of kawayan lang? Amo ba to?
Oo, oo, Bombo Bing, nang private na to, kag puro kawayan.
Oo, tapos gapabayad sila tag singko?
Oo.
Ay, oo. Oo. Ti, gali, ti, kon kusog ang current sang tubig, mas delikado gyapon to siya agyan gali, Kap.
Oo, tama gid, Bombo Bing. Ti, ang tubig sa sapa ng Barangay Buloy, perte ka kusog kung dati nakasaka gani sa dra kag ang mga pamalay naapektaran sadto.
Oh, nalamita gali mga balay. Didto sa video na nabatian ko, daw may gaianod nga kabayo, Kap? May naanod?
Oo. Tama gid, Bombo Bing, may ara nga isa ka kabayo. Duha ka kabayo ang nahigot sa tunga sa talamnan. Kumpiyansa man ang tag-iya kay taas naman. Pag-ulan, wala niya lang kuha. Makita ko sa video nga nagatindog pa ang duha ka kabayo, pero igo magdugay-dugay, isa na lang ang na-rescue kay ang isa natabunan na sang mga lutak.
Oy, pero na ano to? Na-rescue tong isa pa gid o nadula?
Ang isa, Bombo Bing, na-rescue na buhay siya, tapos ang isa medyo patay gid siya kay way siya survive kay grabe katalom gid ang tubig.
Ay, kaluoy man. Ti, dako na gali to. Sin-o gapanag-iya sa tong kabayo, Kap?
Mga ako gyapon nga katawat diri, mga pamilya Balinya. Oo.
Ay, oo, oo. Ti kanugon, pila na daan bili ka kabayo subong?
Oh, gani, kag tanan-tanan nga naagyan sang kalamidad kagab-i, ari na sa Barangay Buloy, kag nag-report sila sa ila nga mga damage. Kag sa man kay update sila mag-report.
Ano, mga pila ka bilog ka pamilya affected sang nag-agi nga baha, Kap?
Isa gid ka purok ko, Purok Sampaguita nga Ang tanan-tanan nga damage sa Bombo Bing, may ara kita nga talamnan nga may ara kita humay nga mga 1 week na lang nga dapat ma-harvest na.
Okay. Oo.
Pero kagab-i, ginkadtuan mo, wala kami sing humay nga makit-an. Puro na tubig.
Ba.
Lapit nagahawak na ang tubig. Pagkaaga, ginbalikan ko, wala gid sing isa gatindog nga humay.
Ohay.
May ara gid kita nga humay nga bagong tanom. Naanod gyapon, kag nagakalaparon sang 15 hectares ang palay nga na-damage sa Bombo Bing.
Oo, mga pila ang estimate sang, ano ni, hektarya nga apektado nga mga talamnan, Kap?
Na mga 15 hectares ang
15? Ay, na-damage. Sus, kag lapad. Okay.
May ara kita nga lapit 1 hectare nga gulayan, na ubos gid. Kag may ara man nga mga payag nga na-damage ang mga payag sa aton mga farmers bala. Kag may ang ilang mga gamitan, mga sprayer, mga gamit sa panguma, ubos gid kaanod.
Agoy.
Kag may ara man kita nga mga para binhi bala nang lapod.
Oo.
Nga ready for planting na tani.
Oo. Oo.
Ubos gid.
Oo. Ti, pila population sining isa ka purok, Kap, haw? Ano kadamo da imo mga residente?
Mga 500, halos 500 sila,
Ba, individuals or 500 family? Oo, individuals na ning isip naton sa sobrang 500, Kap. Kada isa na o pa kada pamilya?
Kuwan na na, household na.
Household na, oo, okay, damo gali. So, may initial nga nahatag na nga bulig da aton nga LGU Surallah?
Actually, nakatawag naman ang aton nga pinalangga nga mayor, ara na ako pa, kay ang subong, hindi makaagi ang salakyan, pero kami man ang bako, Bombo Bing, nga pakadto sa purok nga mag-rescue ka mga dalan nga hindi maagyan sang salakyan, kag ginayo ko ni Mayor, iplastar namon ang sapa, nga basi ulo, sige, karon.
Maulan naman.
Hindi lang ang matabo, oo, para safety na sa mga katawhan.
Oo. Ba, kaluoy man ba? So, grabe kamo gid gali ang pinaka, ano, nga naapektuhan na kagab-i gali. So, magapadayon ni assessment. Hopefully, karon di magkusog ang ulan. Pero ti, wala kita sang, ano, preemptive evacuation. Basi magbaskog ang ulan. Delikado kung mga residente na gid ang mabahaan kag maanod, Kap?
Okay naman to sila, Bombo Bing, kay kagab-i dito kami, kaya basta naman na kung mag-ulan, so, ano, alerto gid kami kay tanan nga stockpile pa nga gin-obra to na nadula na. Karon basi magkaliwat, kinahanglan mangita kamo lugar para safety kamo.